Ayaw ah. Okay. Mga kapuso, andito kami sa street ni na Jovi. Galing kami. Kadahi, kaso mo nga lang, napakasaklap ng ng aming nangyari. Sila'y tulog pa. Ito ang kanilang kalye, oh. Ayan, ayan, mga bukid. Ayan, ayan, mga puso. Ayan, ayan.
Okay, ang dami.
Kalalabas lang namin ng Garden Village. Alam niyo mga puso. Yun yung gamit namin ang aming motor. Ayan, ang tutulin.
Mga bago, mga
Mga bagong buong, brand new, brand new.
bago.
Alam niyo ba mga puso, gawa sa ginto. Ganun kami kayaman. Kayabang rin. Ayan o, oh, ito na, palabas na kami mga puso. Ayan, may aso. Ayan o. Ay, baka rin pala sila Jovi, oh, ang mga Villegas family. Ayan o, mga puso. Akalain mo. Ma! Ma! Ayan o, mga puso. Oh, puti na, naalaman mo. Talang lang ang aking takip ng baterya. Teka lang, kukunin ko. Ay, nakakapagod. Kalalagpas lang ng hams.
Ano lang sira yan?
Hindi naman, mga kapuso.
Hindi naman.
Hindi naman, mga kapuso. Ito yung baterya.
Ay, alam ko naman.
Ito yung mga baterya yung tinatanong mo, mga kapuso. Ayan, ganito kalaki. May punong tatak. Ay, punong tatak ng baterya. Yo, ilimupunta ko muna mga kapuso. No, ito.
Yan po ang aking bulsa.
Ito ang aking bulsa. Binulsa ko na ang aking baterya ng aking mini component. Aga ulit. Ang aming motor na ubod ng babago, hindi halos matinag sa ubod ng kabaguhan. Brand new, brand new.
Bago nakaw.
Ang ganda ng kalye ni na Jovi, oh. Tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo kalye ni na Jovi, oh.
Yan, pang-racing ko yan.
Bu bukal, bukal.
Pang-racing yan.
<laughs> Di ba, ho? Ang patag. Weh! Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan na naman, oh. Mawawalat ang aming gulong. Nakakaburaot. Ito, palabas na ho kami ng kanilang subdivision. Ay. Ito ho, mga puso. Ayan o, paki, pakititigan na lang ho sa aming camera. Ayun, may pedicab driver na dito. Tapos mo tayo, titigil tayo dyan mga kapatid. Ito na, palabas kami ng Sampaguita. Sampaguita Compound, Saint Martin de Tours School. Ayan po, ayan. At kami pauwi na mga kapuso. Baka matawag kami pauwi, nakakala, kumakalam na aming mga sikmura, ang aming bituka. Tutungo kami sa lugawan ni kapatid ni Anjo. Galit yata yung driver. Tintigan ako naman, ha? <laughs> Iyamo siya. O, ayan, o, ayan o, mga puso. Ito na, tinatahak na namin ang pauwi sa aming tamang daan, mga kapuso. Ako. Ayan o. May ano, P T C, Pacific Wood Display, Woodstock, Ayan, nasa likod ko pa rin si kapatid na Anjo. Ayan o. Ayan o, ayan o.
Kinabulot yan.
Wala akong pakialam kung ma-upload to. Tawa pa ako pag na-upload to. Ganun akong kayaman, mga kapuso. Sapok ang mga-upload nito. Sapok! Oh, <laughs> meron nito lolo ko, si Ayong Marisi, oh. Hindi mo kita ng inyong camera. Ang aming parang camera. Sorry ko. Barangay Hall nila mga ano, yun kami. At si Jovi. Ayan ang mga puso. Ay, nakapagod. Hinihingal rin ang inyong lingkod. Pagamat nakamotor kami, ito, oh, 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 oh. Tingnan mo, nakakapagod magmotor. Oh, ayan mga puso, tinatahak na namin ang landas. Nasa ano kami, kasi ng ano, Carsadong Bago mga puso. Nasa Carsadong Bago kami, ng dalawa aming kapatid ni Anjo.
Sir, kinakain ko kayo sa gilid.
Oh, ganun talaga. Ano ba? Sales talk to. Sales talk ba tawag doon? Sales talk. Yan nyo, may katok. May, may, may tok, may katok, may patis. Oh, may sales ba? Libre. Murang-mura oh. Nangangamot lang ako, nangangati eh. Ang init na kasi. Eto nga, dito nagpapagupit si Nao Camille. Rudolph, Rudolph Barbershop. Tira mo, may barbershop dito si Rod Flock, Rudolph the Red Nose Reindeer. Ito A C M. Alapan. Ayan o, ay pako, di, lumigo na tayo siya, Kuya Anjo. Ayan na, naligaw ang ating kapatid na si Anjo. Naligaw. Ta parang gusto pa magpaimus, gusto pa magpakalayo. O, oh, A C M ha. Ay, hinihingal ako mga kapuso. Hinihingal ako kapuso. Hinihingal ako. Nakakapagod. Ito, dito na order si na Camille pag na, at saka Joby pag nagpapagawa ng bahay. Ito yung mino-order nila. Hollow blocks. Patirigan na ako ng araw. Ako magliliyab na. Oh, init to. Oh, lumakad kami rito ni kapatid na Anjo. Madaling araw. Alas kwatro. Mag-aalas singko. Ayun, tirik na tirik ng araw. Anong oras na? Time check? Alas otso ba? Alas siyete, loko! <laughs> Ito na, dito na ako kami. Alapan, ano, ano, mga puso. Ayan. Magamat, kaya nagpunta sa bahay ni Emilio, dinaan na rin namin ang bahay ni na Villegas family. Ay, sana mapanood niyo ito mga puso. Ipopost namin ito sa mga F C group. Oh, show, showdown. Slow down pala. <laughs> Ay, wala, hindi na ako na. Kasi ito daw. Ito ang A C M na main A C M subdivision.